Alam niyo po ba na hindi lang po gata ang masarap na luto sa gabi o ginataan? Dito po sa amin, sinasabawan po ito. Lalo na po yung mga ganitong uh, lago pa o yung paklang pa po. Sarap po nitong inasiman ng kalamansi. Pakita ko po sa inyo yung pagluto namin ito. And then bibilugin lang po namin yan, parang ganito po. Pakuluan lang po muna natin itong mga dahon, itong mga talbos. Pigain lang po natin yung mga kalamansi. Pinakuluan ko lang ng nasa thirty minutes. Maglalagay na ako ng mga rekado. Luya, kamatis, sibuyas, siling haba. Pakuluan ulit natin ng nasa ten minutes. Pagkalipas po ng ten minutes, maglalagay na po ako ng patis. Ating paminta, ating umami seasoning, Ajinomoto, tsaka po kalamansi. Total cooking time, forty-five minutes para sure na walang kati yung gabi. Okay na po yan. Ulam ko ngayon, inasimang talbos ng gabi at daing na bangus. Kaya pala, isa ito sa pantanggal ko ng hangover dati. Sure ako dito, magugustuhan niyo ito. Ah, sarap!